Hello guys! So for today's video, share ko sa inyo paano mag-remove ng members sa group chat or G C. I-click nyo yung G C nyo. Makaka-remove lang kayo if kayo yung admin or kayo yung may-ari ng G C. Pindutin natin tong I. Tapos, hanapin natin tong members. Say members. Ayan. So, pindutin natin itong mga pangalan nila. Remove from the group. Ayan. Pag pinindot nyo yan, mawawala na sila sa group na ginawa mo. Sa group chat na ginawa mo. Ayan, dito. Pindutin yung I. Tapos, hanapin yung same members. Nag-remove nyo yan. Gusto nyo yung tanggalin yung mga members. Ayan. Remove from the group. Ayan, na-remove na. Tapos, remove na naman. Remove. Ito, i-remove na naman. Kung gusto nyo kayo na lang manatili sa group chat na ginawa mo or mag-a-add ka ng bago. Tapos, i-remove mo yung hindi na active or ayaw mo na sa grupo, sa group chat na ginawa mo. I-remove, pindutin mo lang yung name nila, tsaka pindutin yung remove from the chat. Remove. Ayan, na-remove na siya. Ayan. Pindutin ulit tong remove from the chat. Remove from group chat. Ayan. Click natin to. So, ikaw lang mag-isa. Nakakalungkot, diba? Ikaw lang mag-isa dyan. Gusto mo ulit, oh, nabago na yung group chat na ginawa mo. Kung gusto mo ulit mag gumawa, uh, mag-add ng mga members, pindutin mo lang to, tapos mag-search ka dyan ng mga pangalan nila. Tingnan mo yung na-remove. Ayan.
Tapos kung di mo naman ma-search yung mga ipang-a-add mo, copy-paste mo na lang yung link or dito ka kumuha. Kung di mo sila ma-add, dito ka kumuha sa invite link. I-copy mo yan. Tapos punta ka sa mga sa chat. Tapos i-paste mo lang tong link sa gusto mong ma-add sa G C mo. Paste mo lang yan, send mo sa kanila. Tapos so pindutin nila yan, ma-direct sila dito sa G C, sa group chat na ginawa mo. Ganyan lang, kung di nyo ma-add yung gusto nyo i-add, pindutin nyo lang yan, yung link. Tapos i-paste, i-send nyo sa messenger, i-message nyo sa gusto nyo papasukin, at madidiretso na siya dito. Kung gusto nyo naman mag-add ng members, ganito lang yung gagawin nyo. Ayan. Ayan, pang-add nyo lang yan. Ayan, bumalik na. Kasi kapag ikaw na lang mag-isa, wala nang, mawawala na yung audio call, audio call, video call, mute. Kasi ikaw lang yung mag, ikaw lang mag-isa sa G C, sa group chat, kaya wala nang, wala nang maa-add. Ah, wala nang, hindi na maingay. Ikaw lang mag-isa. So, ganun lang mag-remove ng members. Ulitin natin. Punta tayo dito. Paano mag-remove ng members? Pindutin natin yung I. Tapos, andito na tayo. Puntahan natin tong C members. Ayan. I-remove natin kung sino man gusto natin i-remove. I-remove. Pindutin natin tong remove from group chat. Ayan, na-remove na siya. Ito naman, i-remove natin. Pindutin natin tong remove from group chat. So, ayun. Ikaw lang mag-isa ulit. Ganun lang kadali mag-remove ng members sa G C. So, sana nakatulong tong videos na to. Maraming salamat.